ten tips para mabisang magamot ang stretch marks. Ang pagbubuntis ay isang yugto ng pagbabago ng buhay sa buhay ng isang babae. Bilang karagdagan sa isang sanggol, o mga sanggol, mayroon ding maraming pisikal at emosyonal na mga pagbabago na kasama nito. Ang mas maliwanag ay ang mga pisikal, at bilang karagdagan sa mga pagbabago sa timbang, ang mga stretch mark ay ang pinakahalata. Ang matris o sinapupunan ay lumalaki sa buong lawak nito upang mapaunlakan ang pagbuo ng sanggol, at sa gayon ay mayroong pag-uunat ng connective tissue sa mga lugar na ito. Pagkatapos ng paghahatid, nawala ang tensyon, at ang mga markang ito ay nagiging maliwanag. Ano ang mga stretch mark? Ang mga markang ito ay lumilitaw bilang mga linya sa balat at kadalasang matatagpuan sa mga lugar tulad ng puwit, braso, suso, hita at tiyan. Ang mga ito ay naiiba sa hitsura kumpara sa normal na balat. Maaari itong magmukhang pinkish o purplish sa simula at pagkatapos ay magkakaroon ng makintab na anyo mamaya. Kapag naramdaman mo ang mga stretch mark, maaari mong maramdaman ang isang tiyak na indentation o tagaytay sa balat. Maaaring masakit o makati rin kung minsan. Ang mga ito ay kadalasang lumilitaw sa panahon ng pagdadalaga kapag mayroong mabilis na paglaki at pag-uunat ng balat. Nakikita rin ito sa mga kababaihan bago at pagkatapos ng pagbubuntis. Ang mga stretch mark ay maaari ding lumitaw kapag may biglaang pagbabago sa timbang. Paano sila tratuhin? Gumamit ng mga moisturizers. Ang mga taong gumagamit ng mga moisturizer ay nagpapakita ng mas mataas na elasticity ng balat, na nagpapababa ng hitsura ng mga stretch mark sa balat. Ang pagpapanatiling hydrated ng balat ay pinipigilan ng balat mula sa pagkapunit at paglikha ng mga stretch mark. Ang moisturizing ay hindi ganap na epektibo sa mas lumang mga marka, ngunit makakatulong ito sa mga bagong nabuong stretch mark. Maaari mo ring gamitin ito sa mga lugar na madaling magkaroon ng mga stretch mark. Dalawa. Retin A. Ang Retin A ay kilala upang mapalakas ang produksyon ng collagen na tumutulong sa balat na madaling mag-inat at hindi maging sanhi ng mga luha. Kapag ginamit ang Retin A, inirerekomenda na limitahan ang pagkakalantad sa araw dahil ang balat ay nagiging mas madaling kapitan sa pagkasira at pagkasunog ng araw.
Tatlo. Glycolic acid. Ang kemikal na tambalang ito ay nasa ilalim ng kategorya ng isang alpha-hydroxy acid na karaniwang matatagpuan bilang isang pangunahing sangkap sa mga kemikal na balat. Ito ay kilala upang palakasin ang produksyon ng collagen at dagdagan ang tensile strength ng balat. Pumunta sa iyong dermatologist para sa mas malakas na dosis para sa mas epektibong resulta. Apat. Isang kombinasyon ng Retin A at glycolic acid. Ang kombinasyon ng dalawang ito ay nagpapalakas sa pagkilos ng isa't isa at nagbibigay ng mas magandang resulta. Lima. Langis ng vitamin E. Makakahanap ka ng mga kapsula ng langis ng vitamin E sa mga medikal na tindahan na kilala bilang himalang gamot pagdating sa pagpapagaling ng mga stretch mark. Anim. Mga mahahalagang langis. Ang ilang partikular na mahahalagang langis tulad ng langis ng roses, langis ng lavender, o langis ng geranium ay kilala na nakakabawas ng mga stretch mark. Pito. Vascular laser. Ang pulsed dye laser na pinananatili sa wavelength na five hundred eighty-five nanometers ay ginagamit upang alisin ang mga stretch mark na pula at bagong nabuo. Maaaring hindi ito epektibo sa mga matatanda na naging pilak. Napakamahal ng prosesong ito at nangangailangan ng mga anim na upuan. Ang bisa ng pamamaraang ito ay nakasalalay din sa kutis ng balat. Tulad ng laser hair removal, ang vascular laser ay hindi gumagana sa mas maitim na balat. Ang pagkakaiba ng kulay sa pagitan ng mga marka at ang aktwal na kulay ng balat ay dapat nakitang-kita. Walo. Fractional laser treatment o laser resurfacing. Ito ay ginagamit upang maalis ang mga mas lumang stretch mark na naging maliwanag at hindi na pula. Ang pamamaraang ito ay mas mahal kaysa sa nauna at madaling mag-iwan ng mga peklat sa lugar ng aplikasyon. Siyam. Abdominoplasty o tummy tuck. Ang tanging permanenteng solusyon sa pag-alis ng mga stretch mark ay ang pagputol ng mga ito ng buo. Kung ikaw ay pagod na sa matigas ang ulo ng mga guhit ng tigre, maaaring ito na lang ang tanging paraan mo. Sampu. R F Microneedling Device. Ito ay isang mas epektibong alternatibo sa C O two laser resurfacing na maaaring gamitin sa anumang uri ng stretch mark bago at luma. Ang mga microneedles ay direktang itinutusok sa balat sa isang tiyak na lalim, zero point two na milimetro minus three point zero na milimetro, at ang radio frequency, R F, na enerhiya ay ilalabas sa loob ng balat.
Ang minimally invasive na R F thermal energy ay lumilikha ng fractional electrocoagulation sa dermis na nagpapadali sa natural na proseso ng pagpapagaling ng sugat na nagsusulong ng remodeling ng collagen. Kung nais mong pag-usapan ang tungkol sa anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang dermatologist. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.